Quarter to 5 na. Ito, may nabasa ako na comment. Gusto ko lang tong sagutin. Tony Santos, ang sabi niya, masyado nyo binibigyan ng importante yung bahay ni Mura kaysa to senior. Sana wag nyo nang lagyan ng pinto yung CR at main door at wala na ring bintana at toilet bowl. Wag nyo na rin simintuhin yung flooring sa CR at sa loob ng bahay. Huwag na rin lagyan ng lababo para hugasan. Yung magtitipid doon nyo ibuhos sa bahay ni Mura. Total, mas malaki kasi ang views na makukuha kaysa to senior. Wow! Sana all. Sana all ka na lang dito, no? Ang ito, no, hindi naman ako galit. Gusto ko lang sagutin. Maano siya, masyadong mabusisi na mag-comment na akala mo alam niya ang lahat ng nangyayari sa mga pabahay. At ito, alam mo po ba na Sir Tony Santos, ang original plan talaga dyan kina nanay na pabahay sa senior, isang buo lang na bahay na naandon ang CR, na andon na sa loob sila, andon na yung lababo. Yun, at may bintana at may pinto. Yun na talaga ang original plan. Basta maging komportable lang sila. At tingnan nyo po ang kalagayan nila ngayon compare sa dati nilang bahay na paglilipatan ngayon. So tingnan nyo po yung pagkakaiba, no? Napakalayo na po sa dati nilang tinitirahan compare ngayon. At dapat dito ay nagpapasalamat tayo kahit paano ay nagawan ng paraan, kahit ito ay biglaan lang to, no? Wala naman talaga to sa line up, pero napagbigyan ng ating mga sponsor. At hindi pa kasi ito tapos. Kaya alam niyo naman po ba na, di ba nagbagyo? Siningit nga lang namin yung paggawa niya para may mga vlog kami, kaming isang team. Kaya ayan, ay siningit namin yung para meron kaming mga content pati yung team. Sana yung kay Mura tapos na rin yan kung hindi nagbagyo. At ito ay magkakaroon yan siyempre ng mga bintana, flooring. So hindi naman kami machine para magawa namin kaagad yan ng agad-agad. At patungkol naman doon kay ano, sinabi niya na doon ibuhos ang ibang ano doon kay Mura. Hindi po siguro magandang ano, hindi po siguro magandang pakinggan. At unang-una, yan po ay nakadepende sa sponsor. At bukod doon, nakakahiya naman po kung Ako, no, bilang nagba-vlog kami, nakakahiya naman po kung hindi ako babalik doon, kung hindi ko babalikan yung pabahay kay Mura. Kasi unang-una, nakakahiya sa ibang mga viewers, nakakahiya sa ibang mga sponsor. Na kumbaga iaasa ko na lang doon sa kaibigan kong si Franstar, no. So bilang pagmamalasakit sa mga pabahay na ng team at ni Kuya Noli, so nararapat lang talaga na balikan namin yun hangga't maaari ay matapos. Kahit na ngayon nga ay kulang na rin yung budget doon kay Mura. Ay talagang ginagawa namin ng paraan or ginagawa ko ng paraan para at least ay matapos at makalipat yung mga ating mga beneficiary. At take note, no, yung kay Mura, dati na po yung nakatayo. At kumbaga, inaayos na lang namin yung mga wala pa doon. Yan. At <clears throat> huwag niyo na rin lagyan ng lababo at para daw makatipid. Yan. At alam niyo po ba na <clears throat> simula noon hanggang ngayon nung magpabahay ako project, ay hindi ko binabawas yung sweldo ng aking sinusweldohan dyan, kung sino man ang aking sinusweldohan. Sample ngayon, si Tatay, si Kuya Arnel, si Tilo, ang aking sinusweldohan. Simula nung magpabahay ako, kung sino man sinusweldohan ko, ay hindi ko po yan binabawas sa sponsor. At personal ko po yun na binabawas sa sweldo ko. Kasi nga, ayaw kong bawasan yung pondo para sa pabahay. Kasi nga, hindi naman talaga sapat. Yan, baka nga magulat ka kung i-reveal ko kung magkano ba ang kabuuan ng isang buwan na pinapasahod ko sa kanila, lalo ngayon na ngayong tatlo silang pinapasweldo ko. Tapos, ano pa ba? Siyempre, pag minsan may bigay yung sponsor para sa pagkain. Pag wala, sagot ni Kuya Noli yun, yung daily food namin. Oh, so, kaya ano, di mo kasi alam ang nangyayari. At ako kasi hindi talaga ako hangga't maaari, hindi ako nagre-reveal ng kung magkano pinapasahod ko, kung magkano ba inaabot, ganun ganon. Pero magugulat ka, sahod na ng isang manager ang total nilang tatlo. Yan. At ngayon, kasi nga sa gusto ko rin makatulong na hindi aasa sa mga sponsor, kaya ginagawa rin isa yun ni Kuya Noli, no? So per lahat yan. Lahat ng pabahay ko, lahat yun meron akong tao na sinasahuran nanggagaling sa sweldo ko dahil ayaw kong iasa sa mga sponsor natin lahat. Kasi paano natin matatapos yung mga pabahay? Eto, medyo napasagot lang ako sa'yo para at least malinawan ka po at hindi po kasi maganda ang iyong komento. Pero hindi ako sa'yo galit. Ang kumbaga, pinapaliwanag ko lang sa'yo. Ayan. O tayo mo sagot nila, depende po yan sa sponsor na gusto mo. Mag-sponsor ka sa bahay ng mga senyor, sabi ni Jiles Pante. Sabi naman ni Julius de la Cruz, "Hoy, loko, loko, wala kang masabing maganda, tumahimik ka na lang."
Kaya Kuya Noli at Kuya Gatso, kay Alamid, puro negative ang comment mo. Hindi ka siguro naka-update ng ganyan. Pasensya na, Noli, kasi ganyan ang Tony Santos 1994 na yan. Pera na ba ng ginagastos nila? Pera mo ba ang ginagastos nila? O, so di ba hindi. Maraming maraming salamat po muli sa inyong lahat. At siya nga pala, nandito na, banggitin ko na rin. Lalo ngayon bumaba yung views ko. Baka babawasin ko muna si Kuya Arnel. Sa ako na lang siya kukunin uli. Total, tapos na rin naman yung mga finishing. Sa ako na lang siya kukunin uli pagka, halimbawa, nag-start na doon kay Chinchin kasi kailangan doon talaga ng marami-raming manpower. So ngayon kasi, puro na lang naman mga finishing, kayang-kaya na lang ni Bayaw ni Vince saka ni Tatay. So kasi kung may malaki pang mga finishing si Manny Arnel, mabilis. So wala naman masyadong gagawin ngayon sa mga susunod na itong natapos na pabahay. At siguro, pag matapos tong kay Mura, kung papalarin tayo, kay Tatay, sunod natin tong kina Gwen, tapos saka tayo mag-start doon kay Chinchin. At may bagyo ngayon dito. Na naman. Sana ay hindi na lumakas ang bagyo. So yun lang po, no. At maraming maraming salamat sa comment mo, nabuhay tuloy yung dugo ko. <laughs> Pero hindi naman ako masakit magsalita. Talagang sinabi ko lang sa iyo na ano, pero hindi ako sa iyo galit. Nag-aano lang ako, yung sasabi lang ako ng ano, para at least malaman mo yung katotohanan. So alright, so maraming maraming salamat po muli sa inyong lahat. Lahat pala 10 minutes eh. 9 minutes pa lang. 10 minutes para may ads. <laughs> O, di ba? O, nagka-content tuloy ako sa iyo. <laughs> Ah, di ba? Nagka-content tuloy ako sa iyo 10 minutes. O, may ads yan. <laughs> O, hintayin ko 1 minute pa, 9 minutes na eh. <laughs> O, ito si Franstar, pasagutin natin.
Sino yan, sino yan?
Ah, wala, ito pala, ito pala. Ah. Bakit daw masyado binibigyan natin ng diin yung kay Mura compare sa ibang mga pa-project?
Binigyan ng diin?
Oh, ibig sabihin, mas importante natin.
Hindi ngayon na bigyan ng importansya. Kasi may ibang ginagawa.
<laughs> O, di ba? May ibang ginagawa. May iba pa nga akong ginagawa, o, di ba?
May iba pa nga siyang ginagawa.
Oh.
Sana magka-comment siya, madali lang sabihin.
Oh.
Kasi tumitingin lang tayo, pero pagpunta mo pa lang doon, masasabi mo, pero mo, in-speed meter ko yan from here up to Kay Murang Bahay, <laughs> almost 50 kilometer.
Yan, na English ka tuloy.
Oh, di ba? 50 kilometers.
<laughs> Kaya mga kanoli, pagpunta pa lang, pag wala ka talagang puso na tumutulong, hindi mo kayang puntahan doon.
Oh.
Pero mo, 50 kilometer, tapos pag pagkamali ka pa doon, mapasok ka sa bangin. <laughs>
Kagaya kanina, nalaglag yung gulong namin. <laughs>
Ano, nalaglag yung gulong niyo doon?
Diba? Ay, pa ako nagmaniho.
<laughs> Saan? Sa taas?
May aso siyang inaanuhan.
Ay, iniwasan.
Oh, nalaglag yung gulong, yung una, yung unahan. Tapos nasunod yung ano.
Ah.
Buti hindi pa sa bangin.
<laughs>
<laughs> Pero may norman. Mahina man.
Kaya ang hirap doon.
Oh.
Dahil lang sa ano, gano'n naman talaga yung nasimula namin. Although na mag-vlog kami ng iba, pero ang pinaka ano namin, tumutulong. Kasi yun ang pinapangarap. Malalaman niyo yan pag once kayo na mag-vlog na kung saan kayo gusto.
Magpadala na lang kayo sa'yo ng 20 mil. Kasi wala nang pondo nun, di ba?
<laughs> Oo nga.
Oh.
<laughs> Sa lahat ng mga viewers dyan, wala na kami pondo <laughs> doon.
Franstar po, ano? Oh, magpadala po kayo kay Franstar. Ikaw nagko-comment ka. <laughs>
Yan, humaba.
Yung mga
Humaba
Oh,
<laughs>
tuloy.
di ba?
nasa ano yun?
Oh.
20 na sako. Na problema nga kami kasi siyempre, kahit hindi na kami nag-ano doon sa sarili namin, hindi na namin <laughs> binablog, basta meron na kaming malaki-laki na natulong namin doon.
Oh. Saka pag tayo nagpasahod ng manpower natin sa sahod natin, hindi natin kinikwento.
Oo.
Hindi kami nagkikwento.
Oh, yung sa akin, ako rin, kay Noli, marami yung sinuli.
Oo. <laughs>
Mas matindi ang sinuli.
Sabi ko nga sa niya, pinapasahod ko, sahod na ng isang manager. <laughs>
Kaya nga, oo. Totoo yun. Oo, malaki din siya doon.
Oo.
Oo, mas malaki sa kanya kaysa sa akin.
Oo. Oo.
Sa akin doon, sigurado yan, 5,000.
<laughs>
<laughs> Hindi kami nagbibilang.
Oo.
Kasi yan ang ano namin, hadikain na makatulong talaga. Oh, minsan pa nga, <laughs> nagsabi, minsan pa nga yung mga magulang namin, sabihin pa sa amin, tumutulong pa daw kami sa iba <laughs> kaysa mga ano namin.
Mm. Oo.
Kasi mahiya kami pag, ano, <laughs> pag amin ng mga kapatid <laughs> sa aming pamilya, mahiya na kami mag-vlog dyan.
Mm. Saka hangga't maaari ayaw namin i-vlog yung mga personal namin.
<laughs>
Doon na lang, kung may kikitain kami, yun na lang itutulong namin sa sarili namin.
Kaya, oo. Ganun talaga. Kanya-kanya kasi yung <laughs> ano.
Ano Gcash mo? Magpadala na sa'yo ng 20 mil. <laughs> Oo nga kasi magaling mag-comment eh.
May ano pa pala. Anong comment niya? Yung,
Inuuna raw yung iba. Tapos doon na lang daw ilagay yung mga, doon na lang daw ilagay yung ayusin daw lahat doon, ganun ganon.
yeah? Yeah. Inuuna daw kay Mura.
Di, doon na lang daw lagyan ng ayusin ng maayos yung ibang project, pabayaan na lang, parang ganon.
Ah, grabe naman yan.
Oh. Di, para mo po mas maayos, padala mo po ng 20 mil si Franstar.
<laughs>
<laughs>
Parang
Para mas maayos, di ba?
Parang maayos talaga yun. Tingin namin, nasa mga 20 na yun.
Total, sinabi niya, maayos eh. Oh.
20.
Oh, 20 mil nasa kusina.
Pero pwede na silang lumipat. Pero kung tatapusin, nasa mga 20.
Kusina pa lang yun. Oh.
Maaaring sumubra yan, pero ganun, konti lang siguro, mga sumubra.
Kusina pa lang yun. Kanina nag-usap kami ni Franstar, nag-compute-compute kami sa kusina pa lang. Kulang-kulang ang 20 mil. O how much more po yung dito pa? Oh. Ah, di ba? So bawasan mo na yung bonus mo. <laughs>
<laughs> Kurente pa.
Ah, di ba?
Kurente pa.
<laughs> Ayan. O minsan maplat-plat pa kami, maligaw-ligaw pa kami.
<laughs>
Oh. Baka uwi alas 6 na.
Hindi na inisip, minsan umuwi na, sakit na tiyan, sakit na ulo.
Oh. Alas 7. Oh. Kaya lang si Franstar, hindi to pwedeng magutom kasi na may misalign to eh.
<laughs>
<laughs> Ay, nakaligaw-ligaw to eh. Mawala talaga sarili to si Franstar eh. Oh, di mo na yun makausap pag yung nakaramdam ng gutom.
Nagutom na.
Yan.
Kahit sinong tao dyan, pag gutom na, nahay na yung iba.
Oh. Abangan mo baka magpadala sa'yo.
Baka magbigay.
Oh.
Baka magbigay.
Baka magbigay nga ng 20. Ayusin.
Ayusin.
Oh.
Bakit naman hindi na ayos na ayos nga yun?
Hindi, mas ayusin nga raw.
Ah, grabe.
Doon daw i-focus lahat.
Oo, di magpadala. <laughs>
Wag.
Oh, di ba?
Ayos, sir.
Di saka mas gusto namin yung ganitong content compare sa ibang mga vlog. Kanya-kanya kasing ano kung ano yung gusto mo talaga. So mas dito na kami nasanay, mas gusto namin to.
Kanyang gusto. Kasi unang-una, siyempre, makatulong ka.
Mm. Mm.
Ganun lang yun. At saka may maalala yung tao pagkatapos.
May purpose ba?
Mapaluwag sa pakiramdam, nakakatulong.
Mm.
Masarap na pakiramdam. Kahit pa sabihin anong sabihin nila, wala kami pakialam nun kung sinong basher.
Mm. Mm.
Mabigat sa pakiramdam ang mambas.
Sinasagot lang namin mga ganito lang, pero hindi kami namimersura.
Mm. Di kayo Mm.
Mga ganito, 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 joke-joke lang. Sagot-sagot lang, pero yung katulad na iba na magalit.
Hindi kasi pag sinagot mo to, content to.
Oo, konti.
Saka revenue yan. <laughs>
<laughs> Nakadali na tuloy.
Oh, di ba? Di ka content tuloy ako 15 minutes na.
<laughs> 15 minutes na.
Oh. Oh, di ba? Oh.
May 6 nuts na yan.
Oh, di ba?
Hindi.
May 6 na yan. Oh.
Siguro sir, talagang mahal mo lang si Mura. Pero naiintindihan namin yung hinanaing mo.
Oh. Oh.
Pero pangit naman kung doon ka lang kami pupokus.
Mm.
So, kasi si Noli, maraming napinding pa yung mga ano.
Mm.
Marami pa siya napinding ng mga trabaho. Eh, step by step lang. Huwag kang mag-alala sir, <laughs> bago mag-December.
Mm.
Saka pwede nang lipatan yun eh, di ba no?
Mm.
Pwede na, may...
Pwede na yun. Kaya lang mas maganda yung komportable siya.
Maganda yung komportable.
Mm.
Yung nga na pinaproblem namin kung paano kami makaproduce ng 15 sacks. 20 sacks. Tapos, buhangin graba, abutin ng gano'n.
Buhangin graba. Mm.
Kaya, sana sir,
Mas hiwalay na kaon basta may trabaho. <laughs>
magpadala ka. <laughs> Sabay ganun.
Oh, di ba? Oh, Tony Santos. Oh, eh, ikaw tuloy ngayon maobliga.
Ang haba ng comment sa na.
Shout out sa'yo, Tony Santos!
Oh, di ba? Eh, ikaw tuloy ang maobliga ngayon magpadala.
Shout out sa'yo, shout out!
Oh, di ba? No. Oh, di ba? Oh. Alright. Oh, so, bye-bye.
Shout out, shout out sir, sir.
Oh, salamat sa'yo, nakaka-content ako.
I love you.
Oh, bye-bye. Oh, may ads na yan. Bye-bye.